The Vatican archives, whenever they're going to be opened, are going to reveal extraordinary levels of details.
Sa loob ng napakaraming siglo, talagang mahigpit na itinago ng Vatican ang ilan sa mga pinakamalaking sikreto ng mundo sa likod ng makakapal na pader at mahigpit na pinapangalagaang tarangkahan. Pero matapos ang halos 500 taon, binuksan na rin sa wakas ang isa sa kanilang pinakanakamamanghang lihim na silid. At ang natuklasan nila sa loob nito ay talagang tunay na nakakagulat, mga bagay na inakala ng mga historiador at mga mananaliksik na tuluyan nang nawala. Naroon ang mga walang kapantay na yaman, sinaunang kasulatan at mahalagang tuklas sa posibleng lubos na magpabago ng ating pagkakaunawa sa kasaysayan.
Vatican has a telescope and a big observatory. It has done for hundreds of years.
Peter's bones, were they somebody else's bones? Again, we can't know for sure.
They can channel the power of God to drive Satan away.
Ano nga ba talaga ang kanilang mga natuklasan sa loob ng Vatican Secret Archive? Iyan ang bibigyan namin ng kasagutan. Pero bago tayo magsimula, kung bago ka pa lamang sa aming channel, huwag mo sana kalimutan na mag-subscribe para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Kaya naman kung handa ka na, simulan na natin. Number 16, Codex Vaticanus. Sa loob mismo ng Vatican Library, matatagpuan ang isa sa mga pinakamahalagang aklat sa buong kasaysayan. At ito ang Codex Vaticanus. Ito ay isang sinaunang manuscript na nakasulat sa wikang Griego at isa sa mga pinakamatanda at pinakakumpletong kopya ng Biblia. Tinatayang ginawa ito noong ika-4 na siglo CE at napakahalaga para sa mga scholar, theologians at historiador. Unang nabanggit ang Codex Vaticanus sa mga tala ng Vatican Library noong ika-15 siglo sa panahon ni Papa Nicholas I. Isang kamanghamanghang bagay na nakaligtas ang libro na ito, daang-daang taon ng digmaan, pagbabago ng politika at matitinding debate sa relihiyon. Isinulat ito ni Vellum, isang uri ng pinong pergamino at orihinal na naglalaman ng lahat ng 73 na aklat ng Biblia. Gayunpaman may ilang bahagi na nawala sa paglipas ng panahon, tulad ng dulo ng aklat ng Hebreo, ilang bahagi ng Timothy 1 at Timothy 2, Titus, Philemon at pati aklat ng Pahayag. Kahit na mayroong kulang na seksyon, nananatili pa rin itong isa sa mga pinakamahalagang teksto sa pag-aaral ng Biblia. Number 15, Borgia Apartment. Nakatago sa loob ng Vatican Museum ang tinatawag na Borgia Apartment, isang nakamamanghang halimbawa ng sining at kasaysayan ng Renaissance, ngunit binalot din ng kontrobersya. Ang mga silid na ito ay pinagawa ni Papa Alexander VI, na kabilang sa kilalang Borgia family. Isang angkan na tanyag hindi lamang sa kapangyarihan, kundi pati na rin sa mga iskandalo. Sa kabila ng mga negatibong kwento tungkol sa Borgias, ang mga apartment na ito ay malinaw na refleksyon ng mayamang kultura noong huling bahagi ng ika-15 siglo. Ipinapakita ang karangyaan ng pagpapasya at kahusayan ng mga alagad ng sining. Pinalamutian ng mga pader ng magagandang fresko ng pintor na si Pinturicchio Ang isa sa mga pinakasikat ay ang Resurrection na sumasalamin sa tagumpay ni Kristo laban sa kamatayan. Mayroon ding Virgin and Child na nagpapakita ng isang maselang sandali sa pagitan ni Maria at ng sanggol na si Jesus. Higit pa sa pagiging obra maestra ng sining, ang mga fresko na ito ay nagsasalaysay ng espiritual at politikal na mundo noong kanilang panahon. Number 14, The Shroud of Turin. Ang isa sa mga pinakamisteryosong relic sa kasaysayan ng Kristyanismo ay ang Shroud of Turin. Marami ang naniniwala na ang telang lino na ito ay ginamit na pambalot sa katawan ni Jesucristo matapos siyang ipako sa krus dahil makikita rito ang malabong imahe ng isang lalaki na may mga palatandaan ng pagpapako. Sa loob ng maraming siglo, ang relic na ito ay naging sentro ng matinding debosyon at curiosity. Unang lumitaw ang record tungkol sa France noong ika-14 na siglo, ngunit nananatiling palaisipan kung saan talaga ito nagmula. May mga naniniwala na dinala ito sa Europa ng mga Crusader, habang ang iba naman ay nagsasabing mas huli itong nilikha. Kahit paano paman, ang imahe sa tela kasama ang mga bakas ng dugo at marka ng pagpapako ang nagtulak sa marami ng paniniwala na ito ang tunay na telang ginamit sa paglilibing kay Kristo. Noong 1988, isinailalim ito sa radiocarbon dating at lumabas na ginawa ito sa pagitan ng 1260 at 1390 CE na nangangahulugang mas malamang na ito ay isang artifact mula sa Middle Ages at hindi mula sa panahon ni Kristo. Subalit hindi lahat ay sumang-ayon sa resulta. Ayon sa ilan, ang nasuri ay mula lamang sa bahagi ng telang nadagdagan o napatch at hindi mismo ang orihinal na tela. Iba-iba rin ang teori tungkol sa kung paano nabuo ang imahe. Mayroong nagsasabing gawa ito sa init o liwanag, habang ang iba naman ay naniniwala na dulot ito ng microbial na proseso. Hanggang ngayon, sa kabila ng mahabang pananaliksik at debate, nananatili pa ring misteryo ang tunay na pinagmulan ng Shroud of Turin. Number 13, Saint Catherine of Siena. Sa loob mismo ng Basilica di San Domenico sa Siena, Italy, matatagpuan ang mga labi ng isa sa mga pinakamahalagang santo na simbahang Katolika, at ito ay si Santa Catherine ng Siena. Isa siyang mystic, reformista at kinilalang Doctor of the Church. Napakalaki ng kanyang impluwensya noong ika-14 na siglo, hindi lamang sa pananampalataya kundi maging sa politika. Matapos niyang pumanaw noong 1380, isang kamangha-manghang bagay ang natuklasan. Nang muling hukayin ang kanyang labi pagkalipas ng 50 taon, natagpuan itong halos buo at maayos pa rin ang kalagayan. Isang bagay na talagang itinuturing na milagro at lalo pang nagpatibay ng debosyon ng mga tao sa kanya. Hanggang ngayon makikita sa basilika ang kanyang katawan at libo-libong deboto mula sa iba't ibang panig ng mundo ang dumadayo upang magbigay pugay. Ang ilang bahagi ng kanyang katawan gaya ng daliri at kanyang ulo ay nakalagay sa isang espesyal na kapilya para sa publiko. Tuwing April 29 sa kanyang kapistahan, nagiging sentro ng panalangin at pagdiriwang ang buong Basilica di San Domenico habang inaalala si Saint Catherine. Number 12, The Holy Grail.
Ang isa sa mga pinakatanyag at ang pinakakinahumalingang relic sa buong kasaysayan ay ang Holy Grail, ang sagradong kopa na pinaniniwalaang ginamit ni Jesucristo noong huling hapunan. Sa loob ng maraming siglo talagang binighani at pinukaw nito ang imagination ng mga tao at lumitaw ang napakaraming alamat at kwento. Sa Valencia Cathedral sa Spain, naroon ang isang sinaunang kopa na ayon sa ilan ay maaaring siyang tunay na Holy Grail. Ito ay yari sa agata at nakapatong sa gintong base at matagal nang naging sentro ng debosyon. Dahil sa koneksyon nito kay Kristo at sa huling hapunan, napakahalaga nito para sa mga Kristiyano kahit na patuloy ang pagtatalo ng mga historiador kung gaano na ito katanda. May mga naniniwala na posibleng nagmula pa ito noong ika-4 o ika-5 siglo. Subalit higit sa edad ng kopa, ang espiritual na kahulugan nito ay tunay na mahalaga. Noong ika-15 siglo, nagsimulang tawagin itong Holy Grail at mula noon ay naging makapangyarihang simbolo ito ng banal na grasya. Taon-taon tuwing unang linggo ng October, ipinagdiriwang ng Valencia ang Feast of the Holy Grail na dinadayo ng parehong deboto at mga ususero. Totoo man itong relic mula sa mismong huling hapunan o simpleng simbolo ng isang dakilang bagay, ang Holy Grail ng Valencia ay may espesyal na pwesto sa pananampalataya at alamat, isang tulay sa pagitan ng tao at ng banal. Number 11. Dead Sea Scroll. Ang pagkatuklas sa Dead Sea Scroll sa mga kuweba ng Qumran ay isa sa mga pinakamalaking archaeological discovery noong ika-20 siglo. Ang mga yungib na ito ay matatagpuan malapit sa Dead Sea sa kasalukuyang West Bank. Ang mga scroll na natagpuan dito ay mula sa pagitan ng ika-3 siglo BCE at unang siglo BCE. Noong 1947, isang batang Bedouin na pastol ang aksidenteng nakatagpo ng unang scrolls, isang bagay na tuluyang nagbago sa ating pag-unawa sa pamumuhay ng mga Hudyo noong sinaunang panahon at sa mga pinagmulan ng Kristyanismo. Sa loob ng susunod na 10 taon, higit pang scrolls ang nadiskubre sa 11 kuweba. Pinaniniwalaang isinulat ang mga ito ng isang grupong Hudyo na tinatawag na Essenes na namuhay ng hiwalay sa iba at nakatuon sa relihiyosong kalinisan. Ang kanilang mga sulat ay nagbigay ng sulyap sa kanilang paniniwala, tradisyon at pananaw sa mundo. Kabilang dito ang mga bahagi ng Hebrew Bible, mga komentaryo sa banal na kasulatan, at mga patakaran kung paano sila namuhay bilang community. Unang pinag-aralan ng piling mga scholar, kabilang na ang mula sa Vatican ng mga scrolls. Subalit sa paglipas ng panahon, talagang maraming mga eksperto ang nakapag-aral at nakapag-preserve nito. Hanggang ngayon, binago ng Dead Sea Scroll ang modernong pag-aaral ng Biblia at nagbigay ng mas malalim na pag-unawa ng relihiyosong pamumuhay noong isa sa mga pinakamahalagang yugto ng kasaysayan. Number 10. Stone of Anointing.
Sa loob ng Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem, makikita ang isang napakahalagang bato na tinatawag na Stone of Anointing. Para sa milyong-milyong Kristiyano, isa itong banal na lugar. Ayon sa tradisyon, dito inilapag at inihanda ang katawan ni Jesucristo para sa paglilibing matapos ang kanyang pagpapako. Tinawag din itong Stone of Unction at kumakatawan ito sa paghihirap, kamatayan at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang mga pangyayaring bumuo sa pinakapundasyon ng Kristyanismo. Ang nakikita ngayon sa simbahan ay inilagay doon noong 1810 bilang bahagi ng isang malaking restoration. Subalit pinaniniwalaang nasa mismong kinalalagyan nito ang original na bato. Kapag bumibisita ang mga tao sa Church of the Holy Sepulchre, karaniwan silang lumuluhod sa harap ng bato, nag-aalay ng langis at nananalangin ng may pinakamalalim na paggalang. Para sa marami, ang pagdampi sa Stone of Anointing ay isang parang direktang ugnayan sa mahalagang pangyayari sa buhay at sakripisyo ni Kristo. Matatagpuan ito sa pasukan ng isa sa mga pinakabanal na lugar ng Kristyanismo at patuloy na dinarayo ng mga peregrino mula sa buong mundo. Para sa mga nakakarating sa Jerusalem, ang pagtayo sa harap ng batong ito ay nagdadala ng kakaibang damdamin ng pagkamangha, pananampalataya at mas malalim na koneksyon sa sakripisyo ni Jesus. Number 9. St. Martin's Cathedral Altar. Sa gitna ng Bratislava, Slovakia, nakatayo ang makasaysayang St. Martin Cathedral, isang obra ng arkitekturang Gothic na itinayo noong ika-13 siglo. Sa loob ng maraming daan taon, naging saksi ito sa napakaraming pagbabago ng kasaysayan. Dito rin idinaos ang koronasyon ng 11 hari at reyna ng kaharian ng Hungary, kabilang na si Empress Maria Theresa. Ang pinakainaabangan sa loob ng katedral ay ang altar nito, isang kakaibang obra na yari sa estilong Gothic. Tampok dito ang napakadetalyadong wood carvings at isang mataas na reredos o decorative sa likuran ng altar na puno ng mga simbolo at kwentong relihiyoso. Ang layunin ng Gothic altars ay magbigay ng malalim na impresyon at ang altar ng St. Martin's ay ganap na nakamit yon. Ang ganda at husay ng pagkakagawa rito ay patuloy na humahanga at pumupukaw sa damdamin ng lahat ng mga bumibisita. Number 8. The Chapel of the Holy Cross. Sa loob ng Church of the Holy Sepulchre sa Jerusalem, matatagpuan ang Chapel of the Holy Cross, isa sa mga pinakabanal na lugar para sa mga Kristiyano. Ayon sa tradisyon, dito natagpuan ni Saint Helena, ina ni Emperor Constantine, ang tunay na krus, ang mismong krus kung saan ipinako si Jesucristo. Itinayo ang simbahan nito noong ika-4 na siglo CE ni Constantine bilang pag-alala sa mga kaganapan ng pagpapako, paglilibing at muling pagkabuhay ni Kristo. Ang pagtuklas sa Santa Helena sa Two Cross ay naging napakahalagang bahagi ng kasaysayan ng Kristyanismo at mula noon, ang Chapel of the Holy Cross ay nananatiling simbolo ng pananampalataya at walang hanggang kahalagahan ng krus sa buhay ng mga nananampalataya. Number 7. The Relic of Saint Teresa of Lisieux.
Ang isa sa mga pinakamamahal na mga santo ng Simbahang Katoliko ay si Santa Teresa de Lisieux, na kilala rin bilang Saint Therese of the Child Jesus and the Holy Face. Namuhay siya bilang isang simpleng madre ng Carmelite, subalit ang kanyang malalim na pananampalataya at debosyon ang nag-angat sa kanya bilang isa sa mga pinakakagalang-galang na santo. Matapos siyang ideklarang santo, itinayo ang Basilica of Lisieux sa France upang ingatan ang kanyang mga relic, kabilang na dito ang bahagi ng kanyang mga buto. Hindi lamang nanatili ang mga relic sa isang lugar, ibinabiyaya ang mga ito sa iba't ibang bansa upang mas marami pang tao mula sa iba't ibang panig ng mundo ang makapagbigay galang. Ang paglalakbay ng kanyang mga relic ay nagsisilbing paalala ng kanyang tinatawag na Little Way, isang payak subalit makapangyarihang aral tungkol sa pagmamahal at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan nito, patuloy na lumalaganap ang inspirasyon ng isang babaeng namuhay ng simple, subalit nag-iwan ng walang hanggang marka sa pananampalataya ng milyon-milyon. Number 6. The Pilgrimage Church of Wies. Sa napakagandang Bavarian Alps, nakatago ang napakagandang Pilgrimage Church of Wies na itinayo noong ika-18 siglo. Higit pa sa kakaibang arkitektura at sining nito, kilala ang simbahang ito dahil sa isang milagro na sinasabing naganap dito. Ayon sa lokal na kwento, isang kahoy na rebulto ni Kristo matapos ang kanyang paghihirap, ang tinatawag na Scourge Savior, ang biglang umiyak ng totoong luha. Dahil sa himalang ito, dumagsa ang mga tao mula sa iba't ibang lugar papunta sa maliit na nayon ng Wies upang humingi ng kagalingan at magdasal. Dahil hindi na sapat ang orihinal na kapilya para sa dami ng debotong dumarating, ipinatayo ang isang mas malaking simbahan. Kapag pumasok ka rito, bubungad ang mga makukulay na decoration, masiselang stucco designs at nakamamanghang frescoes. Ang kombinasyon ng puti at ginto sa loob ng simbahan ay nagbibigay ng pakiramdam na tila nasa langit ka. Hanggang ngayon, patuloy pa rin dinarayo ng mga mananampalataya ang lugar na ito upang magdasal, humiling ng kagalingan at magnilay sa himala ng luhang rebulto. Isa itong natatanging lugar kung saan nagtatagpo ang sining at pananampalataya. Number 5. The Altarpiece of Ghent. Ang isa sa mga pinakamahalagang obra ng Western art ay ang Altarpiece of Ghent na kilala rin bilang Adoration of Mystic Lamb. Natapos ito noong 1432, obra ng magkapatid na sina Hubert at Jan van Eyck at ngayon ay matatagpuan sa St. Bavo's Cathedral sa Ghent, Belgium. Binubuo ito ng 12 panel na maaaring buksan at isara. Kapag sarado, makikita ang tagpo kung saan ipinahayag ng Archangel si Gabriel kay Birheng Maria na siya ay magsisilang ng anak ng Diyos. Subalit kapag nakabukas, lumilitaw ang pinaka-iconic na eksena, ang Adoration of Mystic Lamb na sumisimbolo kay Kristo at sa kanyang sakripisyo para sa sangkatauhan. Hindi lamang relihiyosong kahulugan ang ipinapakita nito, kundi pati kakaibang husay at sining.
Gumamit ang magkapatid ng makabagong teknik sa pagpipinta, kaya napaka-natural ng mga anyo at matingkad ng mga kulay. Dahil dito, ang Altarpiece of Ghent ay nananatiling isa sa mga pinakainahangaan at madalas aralin na obra sa kasaysayan ng Christian art. Number 4. The Dogmatic Sarcophagus. Sa loob ng Vatican Museum, matatagpuan ang isang pambihirang piraso ng sinaunang Kristiyanong sining, ang Dogmatic Sarcophagus. Inukit mula sa marmol noong kalagitnaan ng ika-4 na siglo CE, pinaniniwalaan na ginawa ito para sa isang mayamang Kristiyanong pamilya. Ang disenyo nito ay puno ng mga larawang may malalim na kahulugan sa pananampalatayang Kristiyano, kaya tinawag itong dogmatic. Sa harapan ng kabaong, makikita ang dalawang hanay ng mga larawang ukit na naglalarawan ng mahalagang tagpo mula sa Biblia. Ang isa pa sa pinakamahalaga ay ang paglalang kay Adan at Eva na nagpapakita ng papel ng Diyos bilang may lalang. Ikinokonekta rin ito sa mga aral ng Kristyanismo tungkol kay Jesus bilang bagong Adan na nagbibigay ng panibagong pag-asa ng kaligtasan sa sangkatauhan. Ang dogmatic sarcophagus ay hindi lamang isang sining na pambiblia, kundi isang bintana rin kung paano ginagamit ng mga sinuunang Kristiyano ang sining upang ipahayag ang kanilang pananampalataya. Pinagsasama ang kwento ng Bible at mga pangunahing aral tungkol sa paglikha at kaligtasan. Number 3. Centuries Old Tombs. Sa gitna ng London, sa ilalim mismo ng sahig ng isang sinaunang medieval na simbahan, nakatuklas sa mga archaeologists ang napakahalagang yaman ng kasaysayan, mga libingan na ilang siglo nang nakatago. Pinaniniwalaang kabilang dito ang mga labi ng mahalagang personality noong medieval era, gaya ng mga pinuno ng simbahan at maharlika. Ang mismong pagkakalibing sa ilalim ng sahig ng simbahan ay palatandaan ng kanilang mataas na respeto sa lipunan noon. Dahil ang simbahan na nagsisilbing sentro hindi lang sa pananampalataya, kundi pati na rin sa buhay panlipunan. Mas lalong naging kaakit-akit ang natuklasan dahil sa napakadetalyadong disenyo at ukit ng mga puntod. Ang kakaibang stonework at mga inscription ay patunay kung gaano kahalaga sa kanila ang pagbibigay parangal at pag-alala sa mga yumao. Number 2. Padmanabhaswamy Temple. Sa mataong lungsod ng Kerala, India, matatagpuan ang kahanga-hanga na Padmanabhaswamy Temple, isang lugar ng pananampalataya, yaman at misteryo. Itinayo noong ika-16 na siglo, ang templong ito ay inialay kay Lord Vishnu at tanyag dahil sa engrandeng arkitektura, maseselang carvings at matatayog na tore. Subalit ang pinakakilala rito ay hindi lamang ang ganda nito, kundi ang mga nakakatakot na pintuan na pinaniniwalaang nagbabantay ng napakalaking kayamanan at sagradong bagay. Ang pinakamalaking palaisipan ay ang tinatawag na karam, isang silid na sinasabing naglalaman ng Royal Treasury. Noong 2014, matapos ang isang kautusan ng korte, isinagawa ang inventaryo ng ilan sa mga yaman ng templo.
Dito natuklasan ng napakaraming ginto, alahas at sinaunang artifact. Subalit kahit ganon, nananatiling nakaselyo ang ilang pintuan. Dahil ayon sa lokal na paniniwala, ang pagbubukas ng mga ito ay maaaring maglabas ng mga puwersang hindi pa natin lubos na nauunawaan. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung ano ang nakatago sa mga silid na yun, mga kayamanang hindi pa natutuklasan o mga sikreto ng nakaraan na naghihintay lamang na mabunyag. Number 1. St. Peter's Bone. Isang kamakailang pagtuklas sa Roma ang nagdulot ng malaking usapan sa mundo ng Kristyanismo. Pinaniniwalaan ng mga archaeologists na natagpuan nila ang mga buto ni San Pedro, ang isa sa mga pinakamahalagang personality sa simbahan. Si Pedro ay isang mangingisda na taga-Galilea na naging isa sa pinakamalapit na alagad ni Jesus. Ayon sa Bagong Tipan, siya mismo ang pinili ni Kristo upang pangunahan ang unang Kristiyanong pamayanan. Kung mapapatunayan na ang mga butong ito ay tunay na kay San Pedro, isa itong napakalaking tuklas. Natagpuan ang mga labi na ito sa isang simbahan na posibleng nagsilbing lugar ng pagtitipon ng kanyang mga tagasunod noong unang panahon. Gagamitin ng mga scientists ang mga makabagong teknolohiya tulad ng mga radiocarbon dating upang matukoy ang tunay na edad ng mga buto at kung maaari nga kay San Pedro ang mga ito. Kung nagulat ka sa mga revelation na ito, isipin mo na lang kung gaano karaming mga lihim pa ang nakatago sa ilalim mismo ng Vatican at sa iba pang banal na lugar sa buong mundo. Ngayon, ikaw, alin sa mga ito ang pinaka-interesting para sa'yo? Ipaalam mo naman sa amin sa komento. At bago tayo magtapos, huwag mo sanang kalimutan i-like ang video, mag-subscribe, at abangan mo pa ang mga susunod na video dito lang sa Noel Polo TV.